Hello, good morning, good morning. Good morning sa inyong lahat. Andito ako ngayon sa Al Qasba para maghanap tayo ng pang-ulam. Sa ngayon, mababang tubig, hindi lumabas yung siliw. Kaya nag-aabang-abang tayo dito, mga kamaster. Uh, shout out muna sa inyong lahat. Titingnan ko doon banda. Meron ng mga ano, talakitok, kaso ang layo. Wala akong dala pang talakitok na ano, panghuli. <clears throat> Ang lalaki pa naman. Yan yung likod ko. Yan. <clears throat> Yung unahan na yun, oh. Doon banda sa kabila. Doon pagka may matambakan na naman doon. Pupuntahan ko yun doon pagka, kaso ngayon wala pa, wala pa ako nakikita dito. Nandito ako ngayon. Dito ako sa may Al Qasba Park. Puntahan ko dito sa may mga batuan muna. Sisilipin ko dyan, oh. Ah, mga master, sisilip ako dyan kung maka, makakita tayo ng, ng makahuli ng pangulam. Uh, late na kasi ako dumating dito, alas nuwebe na. Kaya mababang tubig, oh. Yun yung mga kamaster. Mababang tubig. Na pa. Kung may nakikita ko mga malalaki. Ayan. Okay, bye-bye muna, bye-bye. Bye-bye sa inyo lahat.